Ayan, sunog. Oh. Ah, sa tambakan naman eh. Hindi naman bahay yan.
Akala ko bahay, basura lang pala.
Pero yung doon banda oh, ano ba yan? Usok lang yon.
Bahay yun.
Usok lang yon.
Bahay din yun eh.
Ha?
Yan ang bungad.
Ah.
Yung basura.
Ayan, basura talaga yan.
Oo, basura yan eh.
Pero pag hindi anuhin yan, daming madamay dyan.
Oo, kakalat yan.
Ah.
Puro basura yan.
Ayan guys, yung nasunog sa Catmon. Basura pala ang nasunog. Pero ba't may usok doon?
Baka kita mo isa.
Mm, ayan guys, oh, sunog. Sunog sa Catmon guys. Ayan, palaki ng palaki na yan. Gumagaganon yan. Eh, napakainit pa ngayon. Bilis lang talaga yan, no?
Oo, nagtatapon pa ng ano, tubig sa taas.
Alin? Oh, may, oh, may nagtatapon nga. Ay, yung mga nakatira yan dyan.
Oo. Ayun oh, yung papunta na rito. Oh.
Oo, kasi yung ano, malapit na yun dyan eh. Malaki pala yung ano dyan, yung hanggang doon yan.
Lawak yan.
Yung ano, tapunan. Mm.
Unti-unti na yan dyan.
Ayun guys.
Kunwari lang sa sana yun.
Ayun doon, malapit ang bahay doon banda oh, di ba? Kaya inanuhan nila ng tubig na.
Kunwari lang yan. Kasi
Grabe siya. Ah.
una-una lang yung basura dyan. Yung walang mga plano, eh, bakit tambak ng basura? Eh, daming kabahayan, di ba?
Oo nga, ina. Siguro may gagawin talaga yung building dyan, no?
Gagamitin na yan dyan. Eh, hindi mapapalis yun eh.
Ha?
Pagagamitin.
Ayun guys.
Hindi mapapalis yun.
Laki papunta dun, no?
Lawak na yan.
Mm-hmm. Kulungan yan, di ba? Yan, kulungan. Ay, ala, yung tao nandun sa ano, usok talaga, oh. Sumuot.
Hmm.
Ayun, oh. Sumuot talaga, oh.
Takbit yan.
Grabe yan. Tapos yung usok, ma ma masupukit ka niyan.
Mga bata eh.